Akala ko nung una, sabi nila kapag nagtagal ang relasyon, siguradong hanggang dulo. Takot ka nang bitawan yung tao, yung samahan at yung pagmamahal mo. Kahit masakit, hahanap-hanapan mo ng dahilan. Hahanapan mo ng magandang dahilan para manatili sa pag-ibig na kahit hindi na ikaw ang nakikita sa kinabukasan. Kahit, kahit masakit, gusto mo pa rin ipaglaban. Sa kakahanap mo ng atensyon niya, ikaw na pala tong nawawala. Binigay mo na lahat sa kanya kahit sa sarili wala nang natira. Ang sakit, diba? Ang paniwalain ng sariling kaya pa. Hindi na nga masaya kasi may hinahanap na palang iba. Ngunit ginusto mo pa rin manatili dahil mahal mo pa. Kaya isang umaga, gumising ka na lang na sawa na siya. Gusto nang kumawala sa mga rason niyang ikaw lahat ng may sala. Saan ka nagkulang? Tinanggap mo na lang na ikaw ang dahilan kung bakit ka niya piniling iwanan, kung bakit pinili ka niyang talikuran. Yung pamilyang dati tumanggap sa'yo, bigla na lang ding naglaho. Walang tanong, walang pangungumusta. Basta tinapon ka na lang na parang basura. Maghilom man ang sugat, mawala man ang galit, hindi na magbabago na nakahanap agad ng kapalit. Nung panahong
Sinalo ko lahat ng pasakit.